Q-fever sa bansa, tiniyak na kontrolado na ng Department of Agriculture. Narito ang news scoop ni Judith Estrada Larino.
Tiniyak ng Department of Agriculture na kontrolado na ang sakit sa mga kambing na Q-fever sa bansa. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary at Spokesman Arnel de Mesa na depopulate na ang 94 na kambing na dinala sa Marinduque. Kasabay nito, nagsagawa na rin ng contact tracing sa mga taong nakalapit o nagdala sa mga imported na kambing. Kumikilos na rin ang Department of Health para suriin ang mga taong nakalapit o nakahawak sa mga kambing dahil ang Q-fever ay zoonotic disease na maaaring makahawa sa tao. Kabilang sa sintomas sa tao ng mayroong Q-fever ay nilalagnat na masakit ang katawan. Maaaring magkaroon ng ubo, subalit ito ay nagagamot sa pamamagitan naman ng antibiotic. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.